So ito mga ka-taste buds, magluluto naman tayo ng pansit, simpleng pansit. Maglagay tayo ng mantika at magigisa muna tayo dyan. Gisa muna natin ang sibuyas bawang. Sunod natin ang manok. Lagyan natin yung kagad dyan ng toyo. Lagay tayo ng paminta. Ayan, sa puntong ito, maglagay tayo ng oyster sauce. Lagay din natin ng ibang gulay. Yung repolyo, mamaya natin ilalagay yon. Haluin. So kung napapansin nyo, napakasimple ng ingredients na nilalagay natin dito. Pero sa susunod, magluluto kami ng full pack naman na pansit bihon. So yan. So ngayon, yung niluto namin is basic na pagluluto. Okay, ayan. Medyo lutulutuin muna natin to. Then maglalagay tayo ng tubig. So ayan, ngayon maglalagay na ako ng tubig. Then maglalagay ako dito ng Knorr Shrimp Cube. Kasi plano ko maglalagay sana ako dito ng tinapa. So yun, eto dahil meron naman ganito, pwede na yung ganyan. Pero mas masarap pa rin talaga kapag may tinapa. So manok yung sahog natin ha, pero naglagay ako ng ganyan. Okay lang yun, pansit naman yan. Kahit sa ulam, pwede rin yung ganyan. Kung gusto niyo medyo may pagka seafoods yung lasa, kahit medyo manok yung ano nyo, pwedeng pwede yan. Huwag kayong mangangambang ilagay. Sa iba kasing ginagawa nila, pag manok, manok, di ba? Baboy, baboy, baka, baka. So dito, pag ako nagluluto, ganyan style ko. Para nagmi-mix yung lasa. So ito guys, maglalagay na ako dito ng one fourth na bihon. So yan. So kung napapansin nyo, kung, na, kung matagal na kayo nanonood dito, kapag ganyan, inaahon pa namin yung ano, yung gulay. Eh dahil malaki naman yung ginagamit namin kawali ngayon. Kaya kahit hindi na iahon yan, goods na goods na yan. And natikman ko na rin tong ano, yung pinakasabaw nito, goods na goods naman. At talaga namang nagmix talaga yung lasa ng shrimp at saka yung chicken, talaga namang napakasarap.
So yan, ganito-ganito natin to. Pero mas mainam dyan kung dadalawahin nyo. Ito, ito lang gamitin ko. Ay, ganyan-ganyanin ko na lang. So yan mga ka-taste buds, lagyan natin ng repolyo. Mix na natin yan. Ano pa yan? Aalsa pa yan. Sisipsipin pa ng ano yan eh, maigi, ng bihon yung pinaka uh, sabaw nito. So ito mga ka-taste buds, luto na oh. Napakasarap na pansit bihon. Napakasimple. Diba? Lalagyan nyo na lang ng kalamansi yan, syempre, pagkakainin nyo na. So yan, ganyan kasimple kung paano kayo magluto ng pansit. Sa susunod, magluluto kami ng talagang uh, overload na pansit bihon. So doon nyo makikita kung gaano karami kami maglalagay ng mga sahog at iba't ibang klase ng sahog yung makikita nyo. So ayan, sana nagustuhan nyo niluto namin. Pwedeng pwede nyo na rin yung gayahin.